Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa kahalagahan ng pananampalataya sa pamilyang Filipino at mga aral ng pananampalataya sa buhay pamilya. Mga kasanayan, na ipakikita ang pagiging masunurin sa pamamagitan ng mapagkalingang pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya. Narito naman ang mga layunin para sa araw na ito. Una, nakapagpapahayag ng iba't ibang paraan ng paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa mga sitwasyon sa pamilya. Ikalawa, nakapagsusuri na ang paglalapat ng mga aral ng pananampalataya bilang gabay sa mga sitwasyon sa pamilya ay tungo sa malugod na pamumuhay at panghuli, na isasakilos ang iba't ibang paraan ng paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa mga sitwasyon sa pamilya. Tingnan natin kung maaalala ninyo ang mahahalagang aral ukol sa pagpapanatili ng mabuting komunikasyon sa pamilya. Panuto, sabihin kung ano dapat ang sasabihin sa paglalapat ng mga aral para sa magandang komunikasyon sa pamilya. Sitwasyon, Sabado noon at walang klase pero may importanteng ginawa ang nanay. Bago ito umalis mahigpit itong nagbilin na maglinis muna. Pagkatapos maglinis pwede nang maglaro buong araw, pagod ang nanay nang dumating ng gabing iyon. Sinabi niya, ako ay pagod na pagod. Masakit makita na binaliwala ninyo ang aking bilin. Hindi man lang kayo naglinis. Pwede bang huminto na kayo sa paglalaro at magligpit ng mga nakakalat na gamit? Paano ninyo sasagutin ang inyong nanay na isinasaalang-alang ang kanyang salaysay, damdamin, ang inyong kakulangan, at ang kanyang pakiusap? Gumagamit ng angkop na mga salita, para mapanatili ang mabuting komunikasyon sa ganitong sitwasyon.
Mga bata, ano-ano ang kadalasang ginagawa niyong pamilya tuwing magkakasama kayo? Paano mo ilalarawan ang iyong pamilya? Ano-ano ang kadalasang ginagawa ng iyong pamilya ng sama-sama?
May mga ginagawa din ba ang inyong pamilya na mga gawaing kaugnay ng pananampalataya? Ang pananampalataya ay kaugnayan natin sa Diyos. Nakikita ang pagmamahal ng Diyos sa atin, sa mga nilikha niya para sa atin. Minarapat ng Diyos na tayo ay lumaki sa isang pamilya na mag-aaruga at magmamahal sa atin. Nararamdaman natin ang pagkalinga ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga magulang at kapatid. Ang masasarap at masustansyang pagkain ay galing sa likha ng Diyos. Gayun din ang iba-ibang tunog na ating naririnig. Nakikita din ang kagandahang loob ng Diyos para sa atin sa magagandang tanawin. Kung ating pagtutuunan ng pansin ang kanyang mga gawa, makikilala natin na ang Diyos ay mabuti, mapagmahal, mapagbigay, at mapagpatawad. Sa simula, sa ating pag-aaral sa paksang kasalukuyan, nagpagtuunan natin ng pansin ang ating pamilya. Ang pamilya ang itinakdang paraan para mapanganak at lumaki ang isang bata. Ang pamilya ang nag-aaruga, nagmamahal, at gumagabay sa paglaki ng isang bata. Ating tatalakayin ngayon ang epekto at aral ng pananampalataya sa buhay pamilya.
May nakikita ba kayong mabuting epekto ng pananampalataya sa inyong pamilya? Ano-ano ang mga ito? May mga aral ba ang pananampalataya na itinuro o pinapayo sa inyo ng inyong mga magulang o lolo at lola? O di kaya ay mga pinagbabawal na gawin sa inyong pamilya dahil sa aral ng pananampalataya? Unang gawain, piliin at lagyan ng check ang mabubuting bunga ng pananampalataya sa buhay ng isang tao at sa pamilya at ekisan ang hindi mabubuting bunga nito.
Marahil hindi nakikita ng karamihan ang mga magagandang at mabubuting bunga at epekto ng pananampalataya. Karamihan sa mga mabubuting bunga nito ay hindi nakikita ngunit napakahalaga. Halimbawa, matutuwa tayo kapag binigyan tayo ng regalong damit. Pero mas mahalaga ang pagkakaroon ng paninindigan o dunong sa pagpapasya kaysa sa mga bagay-bagay lang. Ang mga sumusunod ay ang mabubuting epekto o bunga ng pananampalataya sa individual o pamilya. Una, ang pananampalataya ay gumagabay sa atin na bigyan ng pagpapahalaga ang tunay na mahalaga. Napakahalaga ayon sa pananampalataya na ang tao ay mapagmahal, mabuti, magpagbigay, mapagpakumbaba, mapasalamatin, maunawain. Dahil minarapat ng Diyos na lumaki tayo sa pagmamahal at pag-aaruga ng ating mga magulang, kalooban niya na pahalagahan natin ang ating pamilya. Mahalin at igalang natin ang ating mga magulang at kapatid. Bawat isa ay mahalaga. Pangalawa, ang pananampalataya ay nagpapabuti sa ating kalooban. Waribang nagiging buhay sa atin ang kabutihan ng manlilikha kung tayo ay nakikipag-ugnay sa Kanya. Ang kanyang kabutihan, pagmamahal ay pumupuno sa ating mga puso. Wala nang galit, inggit, pagmamataas, gaaman sa salapi. Inaalis niya ang hindi maganda sa kalooban natin kagaya ng galit o pagkainggit. Binibigyan niya tayo ng kakayahan maging mabait, mabuti at mapagmahal sa mga kasakasama natin araw-araw, ang ating pamilya.
Pangatlo, ang pananampalataya ay nagbibigay ng katuturan sa buhay. Ito ang sumasagot sa katanungan mula pa sa ating pagkabata. Saan nanggagaling ang buhay? Bakit may nilikha? Sino ang tao? Bakit tayo nandito? Saan patutungo namatay? Ano ang mabuting gawin sa buhay? Sabi ng isang sikat na pilosopo, kung may katuturan ang ating buhay, matibay ang ating loob at kaya nating harapin ang kahit anong pagsubok o hirap. Kaya puno tayo ng pag-asa at may sigla. May lakas tayo sa pagharap ng pagsubok. Pang-apat, ang pananampalataya ay nagbubuklod sa pamilya. Ang sama-samang pagsimba at pagdasal ay nagiging pagkakataon na magkaroon ng masasayang oras at pag-uusap ang pamilya. Nagpapalago ito ng relasyon ng pamilya. Nagbubunga ito pagkakaisa, pagtutulungan, at malasakit sa isa't isa. Panghuli, ang pananampalataya ang nagbibigay kahulugan sa pang-araw-araw nating ginagawa. Ang pananampalataya din dahilan at kahulugan ng mga espesyal na okasyon. Halimbawa, ang pagdiwang ng katapusan ng Ramadan ay nagpapayaman sa kahulugan ng buhay ng mga pamilyang Muslim. Ang pananampalataya din ang nagbibigay inspirasyon sa pang-araw-araw na ginagawa natin. Paano kung walang pananampalataya? Walang kahulugan ang Pasko kung walang tagapagligtas na isinilang. Nagiging mapasalamatin tayo at mapagbigay. Bukas tayo sa mga nangangailangan. Subalit dapat din nating isaisip mga bata, na ang pananampalataya ay personal sa isang tao. Ang ating saligang batas ay nagpapatibay na malaya ang bawat Pilipino na magpasya kung anong paniniwala o relihiyon ang kanyang paniniwalaan. Dapat nating kilalanin at igalang ang karapatang ito ng ating kapamilya o kapwa bata. Ikalawang gawain, Day two, gumuhit ng basket o tray na may mga prutas at pangalanan ang mga bunga ng mga bunga ng pananampalataya na kailangan natin sa buhay.
Narito ang ilan sa mga mahahalagang aral ng pananampalataya para sa pamilya ay ang mga sumusunod. Una, pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Iba-iba ang tawag ng iba-ibang relihiyon at kultura sa Diyos. Sa mga Muslim, siya si Allah. Pero kahit ano ang paniniwala, napakahalagang aral ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Kung tayo ay nagmamahal sa Diyos, ang ating buong pagkatao, puso, isipan, kaluluwa at lakas ay nakatuon sa nakakataas sa atin, hindi sa pansariling kapakanan kundi sa kapakanan ng pangkalahatan. Ang pagmamahal sa Diyos at kapwa ay nagtataguyod ng pagpapasakop na pangmalawakang kabutihan. Ang pagkamadasalin at pagsamba ay pagpapahiwatig ng ating pagmamahal sa Diyos. Ang paggawa ng mabuti sa kapwa ay pagpapakita ng ating pagmamahal. Ikalawa, pagpapahalaga sa pamilya. Ang pamilya ang pinakapundasyon ng pamayanan at lipunan. Sa pamilya nahuhubog ang ating pagkatao at karakter. Dito tayo nasasanay kung paano makihalubilo sa pamayanan. Sa pagmamahal at katapatan sa mahal natin sa buhay nakasalalay ang katatagan at katiwasayan ng pamayanan. Mapipapakita natin ito sa isa't isa sa pagiging maalalahanin. Ikatlo, pagmamahal at paggalang sa magulang. Ang ating mga magulang ang gumaganap ng malaking responsibilidad sa pagpapalaki at pag-aaruga sa nakababatang henerasyon. Ang pagmamahal at paggalang ay nagpapakita ng pagkilala sa katungkulang ito. Napakahalaga itong aral ng pananampalataya sa Judaismo, Kristiyano, Hindu, Islam at sa kultura ng Asya. Ikaapat, pagmamahal at pagpapahalaga sa isa't isa at sa sarili natin. Nilikha at mahal tayo ng Panginoon. Mahalaga tayo sa Kanya. Mahalaga rin tayo sa ating pamilya. Dapat nating mahalin ang ating sarili. Dapat tayong kumain ng masustansya, mag-ehersisyo, at magkaroon ng tamang pahinga. Panglima, pagpapatawad sa isa't isa. Lahat ay nagkakamali. Dahil kasakasama natin ang mga kapamilya, kadalasan sila ang nagpagbabalingan natin kung tayo ay pagod o galit. Kaya dapat lamang na matuto tayong humingi ng tawad at magpatawad.
Pang-anim, maging mabuti at matulungin. Magiging maganda ang relasyon natin sa kasapi ng ating pamilya kung tatandaan natin ang aral na ito. Dapat tayong maging matulungin at maalalahanin sa mahal natin sa buhay. Panghuli, pagiging mapasalamatin. Ang aral na ito ay ating pagkilala sa biyaya ng buhay. Galing ito sa puso na nag-uumapaw sa pagpapasalamat sa biyaya, pag-aaruga, at pagmamahal na ating nararanasan sa araw-araw. Ang pagkilala sa mga biyaya ay nagdadala rin ng ligaya sa ating buhay. Ang pagsunod sa mga aral ng pananampalataya ukol sa pamilya ang magpapatibay ng pagmamahalan at magpapatatag ng pagkakabuklod ng ating pamilya. Kung atin itong pakatatandaan at isabuhay, magiging maligaya, at matiwasay ang ating buhay pamilya. Ikatlong gawain, Day three, panuto, isulat ang M kung maganda ang impluwensya ng paniniwala mo sa iyong pakikitungo sa iba, lalo na sa naiiba ang paniniwala sa iyo at D M kung di maganda. Sagutan natin ang ikaapat na gawain, Day four.